Paunawa, ang lahat ng larawan ay gawa ng A I at hindi aktwal na representasyon ng tao, lugar o pangyayari. Ginawa ito para sa layunin ng pagpapaliwanag at kaalaman lamang. Isa siya sa pinakamatalinong heneral ng rebolusyon, ngunit si Antonio Luna ay binalot din ng kontrobersya at alitan. Ano ang nangyari sa likod ng mga digmaan at bakit siya pinaslang ng sariling kababayan? Alamin natin ang masalimuot na kwento ng heneral na hinangaan at kinatakutan. Si Antonio Luna, ipinanganak noong Oktubre twenty-nine, eighteen sixty-six, ay kilala sa kanyang talino at tapang sa digmaan. Ngunit sa kabila ng kanyang mga tagumpay bilang heneral ng hukbong Pilipino, hindi maikakaila na marami rin siyang nakabangga sa kanyang panahon. Isa na rito ang kanyang pagiging mahigpit at mabilis magalit na ikinagalit ng ilang kasamahan sa rebolusyon. Madalas niyang kritisismo walang disiplinang mga sundalo at lider. Hindi siya nagdalawang isip na sitahin at parusahan ang mga ito kahit pa may mataas na posisyon. Sa ilang pagkakataon, sinasabing nakasakit siya ng damdamin ng mga opisyal tulad ni na Pedro Paterno at Emilio Aguinaldo na nagdulot ng tensyon sa rebolusyonaryong pamahalaan. Hindi rin maiwasan ang intriga tungkol sa kanyang mga plano sa digmaan. May mga nagsasabing masyadong agresibo si Luna at ang kanyang mga ideya ay madalas hindi tanggap ng ibang lider. Ang alitan sa pagitan niya at ng mga Maka-Aguinaldo ay nagpalala ng hindi pagkakaintindihan na nagresulta sa pagkakawatak-watak ng rebolusyon. Ang pinakatanyag na kontrobersya sa buhay ni Luna ay ang kanyang marahas na kamatayan noong Hunyo Caberwas, eighteen ninety-nine sa Cabanatuan. Pinaniniwalaan na ang kanyang pagkamatay ay bunga ng mga intriga at inggitan sa loob ng rebolusyonaryong pamahalaan. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan ang tunay na motibo sa likod ng kanyang pagpaslang. Si Antonio Luna ay hindi perpekto. Siya ay isang leader na matalino at matapang, ngunit biktima rin ng politika at alitan sa sariling hanay. Ang kanyang kwento ay paalala na ang pagkakaisa ay mahalaga sa anumang laban. Kaya't kilalanin natin si Luna hindi lamang bilang isang heneral, kundi bilang isang tao na nagbigay buhay sa mga aral ng kasaysayan. Para sa mga samut-saring misteryo, kaalaman at kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell.